So guys, ito po ay base lang po no sa ano, sa nakita ko sa, sa TikTok mga kaplastadas. So sobra akong proud sa teacher na nagtuturo dun sa dun sa bundok. Uh, hindi naman po natin uh, inaalam kung saan ano yun, uh, para lang. So mga kaplastadas, so sobra akong relate dito sa ano, dito sa uh, nakita ko sa TikTok mga kaplastadas. Ano ano ah uh, anong ano noong two thousand twenty-three mga kaplastadas, ah uh, Christmas, Christmas party dito sa ano, dito sa amin, uh, grade five grade five stu, uh, grade five uh, student mga kaplastadas. Ngayon guys, uh, naroon po ako sa loob ng ano, ng classroom. So yung ibang ano, uh, yung ibang mga bata ay kumakain na po mga kaplastadas. Kasi uh, hindi ako nagkakamali, parang classmate yata na ano, ng bunso ko. Tapos mga kaplastadas, nung lumabas ako ng ano, ng ano, ng silid-aralan, pumunta ako ng ano, ng labas doon sa may sa may kalsada. So itong isang nakita ko guys na ano, na bata na lalaki nakaupo lang sa waiting shed. Ah, uh, tinanong ko, uh, sabi ko, uh, sabi ko, Noy, ah, hindi ka ba nakasali sa Christmas party? Sabi ko ng ganun. Ang sagot niya, ah, hindi daw. O bakit kaya ako hindi ka sumali? Ay walang wala raw, walang pang-ambag. So ganun, medyo ano, medyo napatras pa ako yun dun guys kasi naawa ko sa bata. At ngayon guys, bumalik ako ng ano, ng silid-aralan doon sa doon sa bunso ko. At, at tinanong ko yung ano, yung teacher niya, sabi ko, ma'am, baka meron po kayong uh, available na isang ano diyan, isang balot na, kasi binigay nga ng ano, ng Jollibee ay uh, di ko lang po alam kung talagang may sobra o sakto lang po sa mga uh, pupils na nandoon sa ano, doon sa school. So ngayon guys, uh, tinanong ko yung ano, yung uh, teacher na kung merong available na isang is, isang uh, pack ng ano, ng Jollibee na pagkain. So sagot niya sa akin, uh, wala na raw, wala na raw uh, tawag dyan, sobra. So samantala guys, uh, nakita ko naman talaga doon na medyo uh, may sobra, pero hindi ko na po uh, tinanong uli yung teacher. So sobra akong proud sa teacher na ito mga kaplastadas. Kahit sa ganong uh, hirap ng pagtuturo nila doon sa ano, doon sa bundok. So Willing na uh, willing pa rin po siya na nagbigay uh, pagkain sa mga mag-aaral, katutubo mga kaplastada. Sana magiging uh, impluwensya ito sa mga ibang mga teacher, at hindi ko naman po nila lahat na ibang teacher ay maramot, pero meron naman pong teacher na uh, maalwan o di kaya nagbibigay uh, libreng pagkain, libreng gamit school. So sobra akong proud dito sa dito kay teacher. Ito po guys. Sana magiging uh, uh, gabay po ito sa mga ibang mga teacher na nagtuturo mga kaplastadas.